Wow! Marami na naman siyang bunga, mga kanunal. Wow! Ayan siya, oh.
Dami niya mo. Dami.
Ayan, oh. Ang dami ng bunga. Ang dami namang bunga ngayon. Ayan, oh, ayan. Andun sa loob. Ayan, oh, ayan. Ang suha na ni tatay. Sana marami. Sana marami ito. Tutuloy-tuloy ang laki niya. Maliit na puno lang yan siya, pero marami ang bunga. Ayun, oh, ito lang yung pinakapuno niya.
Parang
Ayan, oh. Diba? Madami yan.
Baba dyan. Baba dyan.
Masipag talaga ito mamunga.
Baba na. Baba na. Ay,
Grabe.
Maanda rin.
baba na. Baba na. Dito na.
Keep on watching my video, mga kanunal.
Baba na, sabi. Ah!
Mayroon pa siyang ampalaya, si tatay.
Ay!
Pag masipag magtanim, may aanihin.
Bad.
Alokbati. Ito.
Bad, bad.
Ewan ko ano pa itong puno to.
Baba.
May sinabi si tatay sa akin kung ano itong halaman na to, yung puno na to.
Baba, baba, baba. Ah.
Ito talaga yung suha. Abangan namin sa December.
Baba. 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 Baba, baba.
Hindi na lang kasi ano, masisira pa yung tricycle.
Baba. Bumibigay ng itlog yung hayop ka.
Pasensya na kayo, maingay.
Ibetlog yan.